Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw po, mag-share lang ako ng mga tips para sa may high blood pressure. Ang blood pressure po, kailangan natin susukatin, papacheck tayo ng blood pressure kasi maraming Pilipino ang may high blood. Ang normal na blood pressure ay dapat 120 over 80 or mas mababa pa. Yan po ang normal. Ngayon, kung lalampas tayo sa 140, yung systolic, yung unang numero, or 90, yung diastolic, yung pangalawang numero, mataas na po yan. High blood na po yan. At kung sobra taas, let's say 160 o mas mataas pang systolic, o 100 o mas mataas pang diastolic, napakataas po yan. Kailangan nyo nang uminom ng gamot. So ano ang gamot sa high blood? Siyempre, kailangan inom ng gamot sa high blood para bumaba ang blood pressure. Ligtas po itong mga gamot. At ayon sa pag-aaral, makakadagdag ng 10 taon sa inyong life expectancy. So, dagdag 10 taon sa inyong buhay. Bukod dito, meron pa ibang tips sa high blood. Magbabawas ng timbang kung overweight, bawas sa alat ng kinakain natin. Siyempre, kung masyadong maalat, maraming tubig sa katawan at tumataas ang blood pressure. So, bawas o iwas sa asin, toyo, patis, bagoong. Pwede mag-exercise at syempre, regular ang pag-check ng blood pressure. Napakahalaga po itong high blood. Huwag niyong babaliwalain. Isip niyo mataas naman, wala kayong nararamdaman, okay lang to. Hindi po. Minsan may sintomas, masakit ang batok, pero kadalasan po walang sintomas. Pero kung ganito kataas ang blood pressure, tapos hinahayaan po ninyo, pwedeng magka-stroke, pwedeng magka-heart attack, pwedeng mamatay ng maaga. So sa simpleng pag-check ng blood pressure, simpleng lifestyle change at pag-inom ng gamot araw-araw, sigurado po magiging malusog kayo, mas healthy po kayo, at sana po nakatulong ako sa inyong kalusugan. God bless po.